Kalingap RAB, kumusta rin second baby? Okay naman po. Grabe ang takaw ni Baby Jax. Sobra. Sobrang takaw ni Baby Jax po. Iba siya kay, mas matakaw siya kay Rabay. Lakas ng views mo, Direk Rab ngayon, almost 6.5. Oy, salamat po. Ano? Anong views? Saan po yun? Tawag dyan. Yan nga, grabe. Okay naman si Baby Jax. And napaka ano, napaka-active. Napaka-active niya sa ano pa lang kahit hindi pa nag-iisang buwan. Dapat din may pahinga. Yun. Tama yan, Kuya Pure. Pahinga sa basketball. <laughs> Yan. Pahinga sa basketball. Get well soon kay Kuya Ato. Grabe, Kuya Ato. Miss ka na namin. Tita Bebing. Uy, salamat Tita Bebing. Grabe. O nga pala, salamat sa mga nag mine sa live selling ng Mikris. Sobrang successful po ng live selling namin. Pati po sila tito and tita. Sobrang nag-enjoy po sila. <laughs> Grabe. Sobrang enjoy sila sa live selling kagabi. Siyempre, laking tulong din talaga nila Beshi sa nila Romeo, di ba? <clears throat> Para support. Ayan. Grabe, ang ganda talaga ng live selling kagabi. Napakasaya at napaka ano, alive lahat. Kahit 3 oras. <laughs> Grabe. Salamat po sa mga nag-mine. Ano? Asahan nyo po sa mga live selling, andyan po kami. Yan. Ang Team Hagibis. <laughs> Kalingap Hagibis Squad. Para suportahan din natin yan. Siyempre, sila, yung, kung may live selling ang Jomcar, ang Etsy, susuportahan natin. Kalingap Rab, tapos na mga anak si Jack, kailan ang story ni Kuya Val? Ah, maganda nga yun. <laughs> Maganda nga yun, mapagpatuloy. Pero ano pa, nasa postpartum pa po si Jack. Kailangan pa po niya magpahinga, no? Kaya nga po yun, at inaalalayan din po natin. Napakasaya talaga ng live selling ng Mikris. Pastor Jay, magandang gabi po. Ashley pero wala ng vlog. Ang alam ko nag-vlog sila doon or di pa na-upload. Ayan.
Yan, nag-shoot po kami kanina ng Mikris. So, ang upload niyan siguro is next week po. Actually, meron pa tayong mga hindi na-upload. Marami pa po tayong hindi na-upload. Alam niyo po kasi kahit may editor po, chine-check ko pa rin po yan. So, kailangan pa rin po ako. Di naman po pagka-edit, upload na agad. Siyempre, tinitingnan ko pa rin. Tinitingnan pa rin po natin, di ba? Kaya kahit magdagdag tayo ng editor, kailangan pa rin po tayo. Kaya yun po. Okay naman po yung ganitong setup na pansamantala lang naman po na ano muna, every other day yung upload natin. Para ano, may pahinga po tayo. Kasi kaya ko naman talaga mag daily upload kung hindi lang ako napupuyat. <laughs> Kasi syempre palit-palitan kami ni Jack kay Jax madaling araw. Pag naiyak si Baby Jack, syempre nagigising ako, si Jack. Pag di kaya ni Jack, ako naman yung na ano, nag-aalaga. Kuya Rajel, kailan? Kailan po ang upload ng vlog ng Etsy sa second channel? Alin po, alin pong upload? Alin po yun? Alin po doon? Salamat po. I pray pagkalooban kayo lagi ng extra kalakasan mula sa Panginoon. Thank you so much po. Thank you. Kumusta na si D? Okay naman po si D, kaso pahinga muna siya ngayon kasi bawal siyang ano, sumama at bumiyahe sa mga vlog natin kasi bawal matagtag yung kanyang ano, yung ilong niya. Pero okay na po siya, recovery na po siya. Sana magtuloy-tuloy po ano. Ayan. Sure, please Danjoy, balik at ano to? Selling please, live selling. Sa ngayon po, di na muna po natin pwedeng pagsamahin ulit yung dalawa kasi yan, di pa naman po talaga ano, okay. Kumbaga Ang dami pa rin pong negative comments about sa kanila. So, wag na muna po, ano. Saludo talaga ako sa iyo, Kalingap RAB, sa mga concern mo, mga Kalingap Angels at mga beneficiary. Eh, thank you po, Ma'am Joanna Villa. Ayan. Salamat po. Thank you po sa pag-appreciate. Ah, yung paglipat. Baka isama ko na lang sa next episode yan. Next vlog natin. Paglipat pala ni VHEANCY. Okay. Sa mga ganyan po, ayoko pong mag-comment kasi dapat sa totoo lang di na pinapansin yung mga taong talagang ano, wala naman po yung ibang sasabihin kundi masama talaga kasi nga sila ay talagang ayaw nila sa Kalingap, basher sila ng Kalingap. So, para sa akin, wag na lang pansinin. Kasi lalo lang silang lumalaki, lalo lang maraming nakakapansin. Pero kung di po natin papansinin, kusa na lang yan titigil. Kasi wag tayo ano, wala tayong aasahan sa kanila kundi masasamang salita talaga. Kaya wag na lang natin panoorin, di ba? Wag natin ano, pasukan ng negativity ang utak natin. Kaya mga ganyan di ko po pinapanood. And ayoko rin mag-comment patungkol dyan. Kasi the more na pinapansin natin sila, the more na meron silang content, di ba?